So magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang ikalawang sangay ng lingwistika, ang morpolohiya. So ang morpolohiya, ito ay ang makaagham na pag-aaral sa pagbuo ng mga salita sa pamamagitan ng pinakamaliit na unit ng isang salita o morpema. So sa morpolohiya ay ating matatalakay ang morpema. So sa nakaraan nating aralin ay ating natalakay ang ponema na bahagi ng ponolohiya. So ang halimbawa ng morpema ay ang salitang madamo na binubuo ng dalawang bahagi, ang panlaping ma at salitang ugat na damo na nangangahulugang maraming damo. So ang panlaping ma ay isang function or closed class at ang salitang ugat na damo ay tinatawag na open class or content or free morpheme. Binubuo rin ang morpolohiya ng dalawang bahagi, ang pangnilalaman at pangkayarian. Pag sinabing pangnilalaman, ito yung mga salitang mayroon ng kahulugan, kagaya ng konkreto at abstraktong pangalan, panghalip, pandiwa, pang-uri at pang-abay. Iyon ang morpemang may kahulugan or pangnilalaman. Samantalang ang morpemang pangkayarian, ito yung binubuo ng mga kataga o salitang walang kahulugan hangga't hindi inilalahok o isinasama sa pangungusap. So, anyo ng morpolohiya. So, meron tayong tatlong anyo ng morpolohiya. Una ay ang kataga. Ang kataga ay isang morpema na iisahing pantig lamang at walang kahulugan kapag nag-iisa lamang, ngunit nakadaragdag ng diwa kapag sinasangkap sa pangungusap.
Ang mga ingklitik o ingklito ay halimbawa nito: ba, po, pa, ho, na, nga, din, rin, man, daw, at raw. So, iyan yung mga halimbawa ng kataga na walang kahulugan hangga't hindi isinasangkap sa pangungusap. So, halimbawa nito, masarap din ang adobong niluto ni nanay bukod sa sinigang na baboy. So, ang din doon ay nagsasaad ng pagdaragdag. Okay, so yun, isa pa, ang ingklitik na daw. Masarap daw ang mga pagkain sa restaurant na iyon. So, ang daw sa pangungusap ay nagsasaad ng hindi kasiguraduhan o pag-aalinlangan. So, yun yung kataga. So, dako tayo sa panlapi. Morpema rin ang panlapi sapagkat ang mga ito ay may taglay ding kahulugan. So, halimbawa, ang morpemang panlaping ka ay nangangahulugang kasama o pagkakaroon ng relasyon. Halimbawa nito, salitang kapamilya, kapuso, kapatid, karelasyon, ano pa, katoto, kamag-anak. So, yun yung mga halimbawa ng panlaping ka na nangangahulugang pagkakaroon ng relasyon. Sunod naman, ang morpemang panlaping tag na nagsasaad ng panahon. So, halimbawa, tagsibol, tag-araw, taglagas, okay, tagtuyot, taggutom. So, yun yung mga halimbawa ng uh, morpemang panlaping tag. Ma, morpemang panlaping ma na nangangahulugang mayroon, marami, nagtataglay. Mayaman, mayroong yaman. Matao, ibig sabihin ay madami. Maganda, nagtataglay ng kagandahan.
Sunod ay ang pala. Palaging ginagawa o nakasanayang gawin. Palasimba, palangiti, palatawa. At ang pinakahuli ay ang morpemang salitang ugat. Ang morpemang salitang ugat na may karaniwang dadalawaing pantig at maituturing na pinakaina ng mga salita. Ito ay mga salitang payak at walang panlapi. Ayon kay Santiago at Tiangco two thousand three, sa Mortera et al. two thousand eleven. So ang halimbawa nito ay ganda, takbo, sigaw. So yun ay mga walang panlapi, kundi payak lamang na salita.